Hi guys! Kumusta po kayong lahat? Nandito po kami sa Barangay San Miguel, Lavezares, Allen, Northern Samar. Bali, nandito po kami ngayon sa malawak na fish pan. Ayan, nakikita nyo guys. Napakalawak po nitong fish pan. Bali po, nandito po kami para manguha po ng tinatawag po na bagungon. Kukuha po kami ng, ano, ng pang-ulam bago po kami umuwi ng Matnog Sorsogon bukas. Ayan, tingnan po natin kung paano kunin yung bagungon. Grabe guys, super init po ngayon pero kasama ko yung anak ko, tapos anak kong si Mia, tapos ayan, si Ma'am Joanne. Hi Ma'am Joanne. Ayan. Si Ma'am Joanne po yan, magaling din yan kumuha ng bagungon. Ayan, si Kuya Melchor guys. Bali, ayan, may napulot na po siyang bagungon. Ay, Kuya Melchor, ano po pala nito?
Daldalo.
Ito po pala guys. Dalo, d- ano, ano yun?
Daldalo.
Dalo-dalo. Tapos, ayan yung bagungon.
Ito.
Mas, masarap po yan guys, lagyan ng...
Buta na.
Ayan guys, lumipat na naman sila.
Eh.
Ayan naman si Ma'am Ayang. Nangunguha din siya ng bagungon. Ha?
Ayang ate ayang ay mura ayang dango ho nagkaralat lan mo lamunon.
Ayun si Sir Gadi.
O ate ho.
Kuya, wakas ka asa kan lamunon.
Sir Gadi, ayos ka lang?
Ayang ay mura ayang.
Ayun, ayos lang daw siya.
Wala nga ito mo do pero yan ako mo do sayo.
Ah.
Yan na kay ako ibutan lang ko
Ayan, si Sir Melchor.
Oh.
Okay ka lang, sir?
Ay, palapok na ako.
Okay lang.
Okay lang daw siya. Dami niya na napupulot na bagungon.
Bago mo na nga boss nga aga kwarta ni.
Masarap po yan, guys. Ano?
Kuha na nga na ako.
Ano han? Ano ang tawag dito?
Lumpa.
Lumpan. <laughs> Hindi, lagyan ng nyog. Yun, lumpan kung tawagin dito sa, ano, sa Allen.
Ay mura ka mo.
Naglala, ah, nagbubura.
Ayun, dumating po yung isa naming, ano, tagakuha ng bagungon. <laughs> Si Kuya Topper. Siya po yung driver ng ano, ng, ano yung tawag ni sasakyan mo?
Hello po, hello po. Habal, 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 habal.
Helicopter? Ay, <laughs> habal-habal pala kala ko guys, helicopter.
Habal, habal, group.
<laughs> Sorry. Hala, grabe ka, ano talaga oh. Ayan po, bababa po ako guys.
Ako na din, re. Oh.
Ayan.
Paano pwesto niyo, no? O paano niyo sa
Guys, ano, welcome na welcome po kayo sa Joseph Garalde YouTube channel.
Pero hindi na kita na abot.
Pakipalo po ng kanyang F B Reels at pa-subscribe po ng kanyang channel, Joseph Garalde.
Ato na kami sa T V.
Grabe guys, nakita nyo yung ano, yung inaapakan ko. Sobrang bigat ko kasi nagraragamak. <laughs> Anong tawag nagraragsik? <laughs> Joke. Ayan po guys, ang dami po agad na nakuha. Kararating lang po namin dito.
Kaya nga, eh, di ko
Medyo malayo po dito yung kuhaan ng bagungon dun sa bahay nila. Napakalawak po na fish pan guys.
Oo.
Ito dito sa atin.
Ha?
So bigat, bigating.
Yo.
Ayan.
Ado, dal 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 mo man dal dal dal.
Aray!
Ataya ko ah, diha.
Nya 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 nya.
Ayan guys, yung pagkuha ng ano.
Mabalot pa ko sa baba.
Grabe, sumiksik na tayo dito.
Pagkain ano, pagkain lang ng simple lang. Pilutan.
Pagkain ng mahirap po yan guys. Ewan ko lang po yung mayaman kung kumakain din yan. Pero yung mayaman na di maarte, kakain yan.
Ato ba? Malinis man.
Pero yung mga social ay hindi naman. <laughs> Social nga eh, puro lang silang ano, Jollibee. <laughs> Pero joke lang.
Jollibee, ano, buta na.
Ayan guys, lumipat na naman sila.
Eh.
Ayan naman si Ma'am Ayang. Nangunguha din siya ng bagungon. Ha?
Ayang, ada ayang, ay mura ayang, damo no, nagkaralat lan mo lamunon.
Ayun si Sir Gadi.
O di ho.
Kuya, wagas ka asakan mo nun.
Sir Gadi, ayos ka lang?
Ayang, ay mura ayang. Ayang mura ayang, ayang.
Ayun, ayos lang daw siya.
Mura nga ito mo do, pero yan ako na mo do sayo.
Ah.
Dua.
Hindi na kay ako ibutang lang pag-search ako nun.
Ayan si Sir Melchor. Okay ka lang, sir?
Ay, tarapok na ako.
Okay lang.
Okay lang daw siya. Dami niya na napupulot na bagungon.
Bago mo na yung buwas nga aga kwarta ni. Videoan.
Hindi naman.
Guys, sabi ni... Ano pong pala mo, kuya?
Daniel po.
Kuya Daniel. Wala daw nagagalit na kumuha ng bagungon kaya lahat po kayo dito welcome.
Oh, welcome dito lahat. Bagungon lang, basta bagungon.
Pero welcome po para lang sa mahihirap kasi
Bagungon lang naman dito nakalagay.
ano talaga, mahirap na ano yan, mahirap na trabaho pero ano kasi yan eh, pang mahirap kaya ayan. Tiis talaga yung mga mahirap po.
Mahirap pero masarap.
Mahirap na masarap sipsipin yan. <laughs> Nagtawanan sila kasi nga masarap yan sipsipin, masarap yan kasi bagungon yan.
Oo nga.
<laughs> Sabi nga siguro guys, pag kumain ka ng bagungon, magiging magaling ka sumipsip. Sumipsip ng ano, ng bagungon. <laughs> Hindi sa ano ah, hindi sumipsip sa ano, ibang bagay.
Iba naman, iba naman yun, bagay niya, no.
<laughs> Ayan. Natatawa na lang yung mga palakuha natin ng bagungon. Ayan, ang dami na po.
Ayun.
Di pa po kami dito nagkalahating oras
Dararo niyo palit.
Oh.
pero
Oo. Ito na, daralat niya sa kuan.
Matnog.
Pag-abot dito sa alin, isang kuwan, hatag.
Matnog.
Sabi ko, taga Matnog po ako guys. Mayroon naman palang mga parientes din pala si Kuya dun sa ano, sa Matnog Sorsogon. Mga Garbin daw. Shout out po sa mga Garbin family. Nandito po si Kuya Daniel Garbin.
Oo.
Ayan, dahil Garbin din siya. Shout, shout, ano, shout out daw. <laughs>
Kay G C Garbin, sabihin mo kay G C Garbin.
Ayan, mga family niya, Garbin. Grabe guys! Na ano si ano?
Nalubog.
Nalubog siya sa ano, sa putik. Sabi niya, basa daw yung itlog. <laughs> Hindi, joke lang. Oo nga, basa na si Kuya Melchor. Lahat ng ano niya. Hindi, joke lang ha. Siyempre, nagpapatawa lang tayo kasi kahit ano pa, kahit pagod, siyempre, ano lang.
Ano ba mga pre? Nasa ito niyo, kadamura na.
<laughs> Dapat naka-smile.
Uy, tama na yun.
Hugasan ta pa ini salong.
Ayan, salamat po Kuya Melchor at Sir Gadi. Tapos si, ano, si Kuya Tupe.
Nakadila sa...
Ano po kuya?
Balik!
Dila, oh.
Ayun si Kuya Daniel Garbin. Bali, salamat po Sir, ano, Sir Daniel ah.
Huwag mo sabihin, sir. <laughs> Hindi pa kaya na.
<laughs> Uuwi na po kami.
Huwag na yun. O, sige.
Hapon na po kasi.
Ah.
Ayan guys, bali tapos na po kami kumuha ng bagungon. Ayan, bali pabalik na po kami sa dinaanan namin kanina.
Kuya, din ka nag-agi banda?
Dito oh, may tulay. Ito na batang.
Saan na yun? Hala!
Ay, ba pakaputa ba ganito?
Uy, luway lang ha!
Apot.
Gano'y pakaputa ha?
Apot ha.
Grabe guys, dito kami pinadaan ni Kuya Topper kung di ba naman ano. <laughs> Kanina ang ganda-ganda ng dinaanan namin.
Ano naman yun? Wala ko sa bayawi oh.
Grabe. Ayan, dadaan po kami dito sa ano.
Boy, pakulat ka ba sa atin ni Chip?
Lang.
Hulata lang ha.
Sa ate bado mo.
Oh, lunukso lang nga ni si Kuya ho.
Mataas.
Mama mo?
Hala, grabe ang bagungon talaga ho. Ang dami guys nakita nyo.
Ito ho.
Ayan, ang dami.
Para ini kanangga, sang pagkati ba yan angga?
Pero,
Sige lang, video bago. Oh, tingnan nyo, oh.
tama na po yun.
Ram, madami, oh. Mama mo?
Grabe po talaga ha. Kuya pa, ano na tabi? <laughs> Salamat.
Mama mo?
Ayan. Kuya, sige po ha.
Oh, sige lang.
Mauli na po kami. Salamat po.
Lang na.
Dati po kaway lang nakalagay.
Oo. Kasi ano to, mga bakod na ano, parang neat, neat lang. Nilagyan ng alimango eh, hindi naman nag ano, sir.
Bakod.
Pero sinilas mo
Dami po, no?
Lagyan na ng plat.
Dati kawayan lang daw to guys, kaso ngayon, no.
Ha, ha, no?
Nandito po ito sa ano, Barangay San Miguel,
Akala kami ganun.
Marami naman dito marunong. May mga taga-alin dito na pupuntahan.
Ali Northern Samar, dito po sa Lavezares. Kuya, na po yun, no?
Tabigi.
Hindi ka kaon?
Kahoy. Hindi.
Ah.
Sa Mindanao.
Kuya Melchor, gaya?
Wala ka sa Mindanao?
Hala.
Nakaabot ka na Mindanao?
Hindi rin po.
Walang min sa Mindanao.
Ano yan, kuya? Kahoy.
Oo, tabigi.
Patingin po. Guys, galing po dyan sa puno kinuha ni kuya. Bali po, ano,
Parang biyabas ba?
bayabas po.
Mm. <laughs> Kinakain nga na to kasi mapait.
Parang bayabas. Pero di po kinakain. Ah, mapait po.
Oo, mapait.
<laughs> Ay. Kuya, mauli ka na po.
Nakakato sa liyo diya.
Ah, sige po. Ay, nandun na po yung mga kasama natin.
Ha?
Nak, dali na.
Ate kan bubuy ang nga kiniskini.
Ayan. Bali po, tapos na po kami manguha po ng... Hindi po pala ako, bali sila pala.
Kaya ng... Pagkaya mga double action yan.
Hayop ka kuya Tope.
Ayan, dami. Hinugasan po nila yung ano.
Eh, hugasan talaga yan kasi marumi yan eh.
Oo, may, lap, may ano kasi, may putik. Kumbaga dito, lapok.
Kasi kailangan linisan.
Kaya lilinisan po.
O na si Kuya Mati yan siya, sabi.
Ang dami po, oh.
O, ayan na oh, nakita mo na yan. Talaga na pumakto ka, Timente.
Mm-mm, saga.
Ingat ha, ingat.
Ang dami, guys.
Apod, apod ako.
Kapot ka.
Hinugasan ni La Kuya Melchor dun sa ano.
Hahay. Be. Hindi nga.
Yan, naligo na si Kuya Melchor. Bawal kasi sa kanya yung laging tuyo.
Kailangan basa.
Lagay, kailangan lang ano, basa.
Patay.
Isang semento na guys, ang dami. Sarap niyan sa ano, sa beach. Oo nga, <laughs> natatawa si Ma'am Bayang eh, sa beach nga, sa ano. Hala kuya, ano ikaw, kaya mo lang? Si Kuya Melchor na daw yung bubuhat. <laughs> Sabi ko kay Kuya, guys, salamat. Sabi ni Kuya, susunod naman. Sabi ko, o, ano, sa uulitin na taon kasi ano, <clears throat> uwi na po kami ng Matnog.
Bilin ko na jacket ha?
Magpapasokan na po kasi yung mga anak namin.
Ate, Miche.
Ha?
Jacket mo. How much for Jacket mo kay Bilin.
Ha? Mm. Kaya mo, Mia? Luway, ha? <laughs>
Operation?
Ayan yung daanan nila dito para makatawid ng fish pan.
Ihulog si Mia, dali, dali.
Yan. Meron yung, meron si ano, scooter. <laughs> Meron si Sir Tupper, ano, sasakyan. Ayan, nakaka, ah, ano dito guys. Yung matatakotin, mabagal lumakad. Ayan, sinakay na po yung bagungo natin dun sa sasakyan ni ano, Kuya Tupper. Daming isda guys sa ano.
Kamu na din ate. Kamu masakay?
Dami oh.
Ate Minche.
Tawag yan, banak.
Oh. Kamu na ka daw nagkari?
Tawag niya kuya?
Banak. Balanak.
Balanak.
Balanak dili sa Manila Balanak.
Sarap yun na balanak. Daming isda.
Ah, palitin na pambala dito. Upang tiyotik ko.
Wala may cutex ka dahil ka doon.
Oo.
Guys, ito na po pala yung ano, yung bagungo na nakuha po namin. Nung marami po yan, marami po yan, nandun po sa sako yung iba.
Alam, mama, may antik.
Ayan, inaano na po, tinitiltigan. Binabawasan yung sa may sa may puwitan kasi hindi mo siya masisipsip pag ano, pag di mo siya binawasan.
Nana.
Tapos lalagyan po namin ng gata.
Johnny.
Hi guys! Ito na po yung sangkap po ng pagluluto po ng ating bagungon. Yung nakuha po namin sa San Miguel. Ayun po si Ma'am Ayang po yung magluluto.
One, two, three, go. Hi, Sir Garalde. J- Sir Garalde Joseph.
Yan. <laughs> Sir Joseph Garalde, hi daw po. Si Ma'am Ayang po yung magluluto ng bagungon.
Ngayang. Ngayang.
Ayun po si Mia, tapos si Jovelyn. Ayun din si Sherwin. Sherwin!
Hi ka, hi.
<laughs>
Hi po.
Ayan po guys, luto na po yung bagungon. Ayan. Sarap nito guys. Sipsipan na mamaya. Init pa.
Lubi.
Guys, ito na po yung ano, yung...
San Miguel.
Ayan guys, may bisita po kaming maganda si Ma'am Chris Aita.
Ano, Diyos ko.
<laughs> Ayan, nagtitinda siya ng longganisa. Tapos ayan. So, nakisip-sip din daw siya.
Nakisupsop!
<laughs> Meron po kami ano, mga alimasag dito. Ayan. Nanonood ka sa YouTube ah.
Nagba-vlogger yun sa ate Chris Aita.
Di nga, di.
Sabi na sa, ah, sa
<laughs> Ma'am Chris Aita, masarap ba?
Marasa, meron supsupon.
<laughs> Masarap daw, ma, ma ano daw, mabuti daw sipsipin.
Mga pa sinindi ko ani.
Mm-mm.
<laughs> Hindi.